Una na nga ng, yan na, una na yung anak ko doon sa malalim. Ilalagay namin yung isda na nakita namin doon sa mainit na part ng tubig. Uh, at ilalagay siya sa malalim para mabuhay pa siya. At baka mag-produce pa siya ng mas marami pang fish. Ayan. Ganon siya. Kasi kapag maliliit guys, lalo na sa mga fishermen, dapat hindi hinuhuli yung maliliit na isda. Kundi, uh, lalo na yung mga nagpo-produce ng malalaki na isda, katulad ng fish na nakita namin. Alam ko nagpo-produce siya ng malalaki at madami. Kailangan tulungan natin na mas mapadami pa para mas marami pa ang uh, maging ani natin pagdating ng araw. Kasi uh, dito sa part ng Eastern Samar, medyo humihina na ang uh, production ng mga uh, seafoods, especially pagdating sa mga fish. That's why yan ang nagiging reason kung bakit uh, tumataas, tumataas ang mga bilihin, uh, tumataas ang prices ng mga fish dahil sa hindi naaalagaan ng maayos ang ating mga uh, isda. Ayan, at hindi marunong ang mga mangingisda manguha ng isda na tama para lang sa uh, ayan, so ilalagay na ng anak ko yung isda. Tingnan natin kung mailagay siya ng mabuti guys. Pero medyo mainit-init din dito, no? Pero at least mas malawak siya. Dito na anak, dito na. Dito na. Wait lang. One, two, three, go. Ayun. Ayun na siya guys. Sabi na siya. Kasi nasa malalim na siya.
Malawak na.
At medyo may ano na foods.
Naanod pa rin siya.
And hinang-hina na nga siya eh. Dahil nga sa nangyari. At saka parang naninibago siya dito sa part na to. Kasi hindi nga dito yung uh, area niya. Which is i-iinitin natin siya. So, ayun. Alam niyo guys, malawak ang ang ano, uh, ang dagat ng San Policarpo, Eastern Samar. Which is hindi lang siya as in totally naaalagaan ng maayos. Ang ibig kong sabihin is dapat ang namamahala regarding dito sa mga sa mga pagpo-produce ng ng produkto galing sa dagat is marunong sila magbigay ng mga advice sa mga fishermen na dapat
Hmm.
Kinaklase-klase yung isda sa paghuhuli, no? Kasi may mga nakikita akong vendors, although uh, isa ako <laughs> sa mga nakikinabang sa mga nahuhuli, which is well, no choice naman eh. O, no choice na. Kasi yun lang ang natitinda, yun lang ang naibibinta. O, so bibili ka at bibili dahil yun na lang ang mauulam mo. So dito, kung ma aanuhan pa, no, pwede naman yan magkaroon ng program regarding dyan sa mga fish na yan na nahuhuli na maliliit pa, na pwede palakihin at mag-reproduce pa sila. And then mag-ano sila, mas uh, dumami pa at mapakinabangan pa sila ng bonggang-bongga. Diba? Dapat ipagbawal yung mga small net, yung uh, uh, panghuhuli ng maliliit. Alam ko na may mga patago pa rin naglalason ng isda, may mga patago pa rin na nag-i-illegal fishing. Ayan, so uh, sana, no, doon sa mga fisherman, maging ano sila, maging uh, maayos sila sa pag uh, sa panghuhuli ng isda. Especially pagdating doon sa mga maliliit na mga isda. Kasi kawawa din yung mga maliliit na mga uh, fishermen na ang inaasahan lang is yung ano, is yung mga uh, yung dito banda lang na nangingisda. Like for example, yan, yung mga nanghuli na yan na nakikita ninyo. Ayan.
Diyan na yung may mga meron, ma?
Ito yung fig, ha?
Diyan na yung mga meron?
Mm. Itong fish cage na to. Ayan, yan ang tama na uh, butas ng net. May mga fish cage kasi na maliliit lang.
Mama.
Ano yun? Ayan, may patay na naman. Ano? May patay na naman siyang tamayo.
Nangangagat yan, ma?
Hindi.
Aday, aday, aday.
Ay, pero pag hinawakan mo siya, kakagat yan. Nagagat na ako niyan, maliit pa ako. So, ayan.
Okay lang mabasa tayo. Mama, starfish.
Ayan. Nak, hindi yan starfish.
Ayun o.
Hindi yan. Hindi yan starfish.
Eh,
Ay, pero hindi yan starfish. Ayan, ayan. Yung dati, nung mga bata pa kami, tinatawag yan na kugita-kugita. Ay, tamala-tamala ng uwak. Ayan. Kasi, tinawag yan na tamala-tamala ng uwak kasi dati, kinakain niya ng mga uwak. <laughs> O yung ibon na itim. Ayan. Ano ba yung tawag ng <laughs> ibon na itim? Hawk din yun, di ba? Or oak? <laughs> Ewan ko. Hawk ata yun. I know oak. Uwak. <laughs> Susi.
Dito, takot ako sa ganyan dati. Maingkit.
Diyan doon tayo sa kabila.
Eh, dito tayo dumadaan.
Hayaan mo lang, kay dito yung mas maano. So, ayan. Bongga siya. Tsaka kung pagmamasdan natin ngayon, ay di yan. Ito yung kinakain na. Pagmamasdan natin, dati, ang tubig, ang kulay, green dito. Ngayon, nagkakaroon na, nagpo-produce na sila ng mga red na ano. Dahil yan sa algae, na maaari din yan ang nagiging cause para yung mga isda, hindi na sila kumakain sa mga ano, sewage. Itong mga dahon-dahon na to, yung damo ng dagat. Kasi dahil dyan sa naproproduce na mga uh, red algae na yan. Kasi minsan, no, lason yan eh. Oo, saan nanggagaling ang mga yan? Minsan galing sa tapon ng basura, ng mga chemical, uh, putol ng punong kahoy. Kasi hindi lahat ng punong kahoy na napuputol eh safe siya. Oo. Ah, ibang punong kahoy na napuputol, may poison yun eh, sa kanila. Kasi kaya nga pinipili lang yung kinakain ng mga isda o pinamamahayan ng mga isda.
May laman.
Hmm, ilagay mo.
Kunin ko?
Ayan. Hindi lahat ng ano. So ayan guys, ito oh, si... Ayan, may nakita na ako. Patingin ako lang nakita mo ano. Ito. Ano yan? Oo, ayan din yan. So ang galing ng anak ko manguha ng busikad. Meron na siya dito. Ayan. Pero guys, ang target ko talaga na seafoods or seashell is yung, kalimutan ko lang ang pangalan. Basta mamaya ipapakita ko sa inyo sa part three. Hi! Lagi na lang papakita. So ayun na guys. Uh, free viewing muna tayo sa ating ano, sa ating uh, ang tawag nito, uh, kagugtuan. <laughs> Ayan. So ayan ang kagugtuan guys.
O, tingnan mo, ang dumi ng likod ko. Ma. Tingnan mo yung likod ko.
Oh, ganyan lang yan, hayaan mo yan. Mamaya maliligo ka naman. Okay.